Si Vladimir Putin ay dumanas ng panibagong matinding kahihiyan matapos inamin ng isang Russian colonel sa isang live state TV na ang Russia ay nahihirapan na punan ang mga pangangailangan nito ng karagdagang mga tropa at equipment at kahit magsagawa pa sila ng mass mobilization, hindi pa rin ito makakatulong. Sinabi ni Russian Colonel Mikhail Khodaryonok sa mga viewers ng isang Russian state TV na ang hukbong sandatahan ng kanilang bansa ay hindi kayang makipagkompetensya sa mga kagamitan ng Ukraine na nagmula sa NATO. Inamin ng nasabing colonel sa isang state-controlled propaganda channel na Russia 1 ng ideya na magsagawa ang kanilang bansa ng isang mass mobilization upang mapalakas ang mga pagsisikap nito sa digmaan sa Ukraine ay hindi magtatagumpay. Sa isang video clip na pinanood sa internet ng higit sa 1 milyong beses, inamin ng nasabing senior military expert na ang Russia ay nahihirapan at nauubusan na rin ng mga tauhan na handang makipaglaban sa Ukraine. Idinagdag niya na ang Russia ay malapit nang maubusan ng mga piloto at warplanes na pwedeng ipadala sa battlefield. Wala na ring natitirang reserba ang kanilang bansa at ang sinasabing mobilization ay magbibigay lamang ng kaunting tulong. Idinagdag ng Russian colonel ng pagpapadala ng sundalo na armado lamang ng lumang mga armas sa 21st century na digmaan upang labanan ang global standard na armas ng NATO ay hindi umano tama. Sinabi rin niya na kailangan nating palitan ang mga nawala, ngunit dapat itong gawin sa ilalim ng mga industrial enterprises. Iginiit rin niya na hindi malulutas ng mobilization ang isyong ito. Samantala, sinabi naman ng isang security expert na si John Arovosis sa kanyang tweet na ang naging pahayag ng nasabing Russian colonel ay kamangha-mangha dahil isang Russian military expert na umano ang umamin na sila ay matatalo.
Nag-react din ang isang reporter ng The Atlantic na si David Frum at sinabi niya na ang Russian bully ay nagising na sa katotohanan na ang kanilang ginawa sa Ukraine ay hindi tama. Gayunpaman, sinabi ng British Defense Secretary na si Ben Wallace noong mga nakaraang araw ng ginawang parada sa Moscow ay maaring gamitin upang palakasin ang suporta tungkol sa panawagan ng isang mass mobilization ng kanilang mga tropa at muling itulak ang mga plano nito sa Ukraine. Sumang-ayon naman si Kyrylo Budanov, ang pinuno ng military intelligence ng Ukraine, at sinabi niya na ang Russia ay nagsasagawa na ng covert mobilization at naghahandang ianunsyo ang isang open mobilization sa hinaharap. Samantala, iniulat na si Vladimir Putin ay muling nawalan ng mas maraming sundalo matapos mahuli ng mga Ukrainian troops ang 11 Russian sniper na naka-assign upang targetin ang mga posisyon ng mga tropang Ukrainian sa eastern city na Kharkiv. Ang brutal na pagsalakay ng mga sundalo ni Vladimir Putin sa Ukraine ay nag-iwan ng malaking pinsala sa buong bansa dahil sa paggamit ng mga missiles sa mga pangunahing syudad habang milyon-milyong mga sibilyan naman ang lumikas upang makaiwas sa mga pambobomba. Ngunit ang mga Russian troops ay sinalubong ng mabangis at matapang na resistance mula sa mga Ukrainian forces at sa katunayan, ang mga sundalo ni Putin ay nagdurusa ngayon dahil nagtamo ito ng maraming casualty kabilang ang ilang mga high-profile na military personnel ng Moscow. Ngayon ay dumanas na naman ng malaking dagok si Vladimir Putin matapos lumabas ang mga ulat mula sa Security Service ng Ukraine na nagsasabi na nahuli ng kanilang mga tropa ang 11 Russian sniper. Samantala, sinabi ng isang independent Ukrainian media service na Hromadske International sa kanilang tweet ng Security Service ng bansa ay ipinaalam sa mga Ukrainian forces ang posisyon ng mga nasabing snipers. Idinagdag nito na agad silang nagsagawa ng operasyon at nahuli sa Kharkiv Oblast ang 11 Russian sniper na matapang umanong inaatake ang mga Ukrainian positions. Sa kabuuan, 140 mga enemy groups ang napatay at 4,000 mga collaborators naman ang inilantad. Sa isang hiwalay na tweet, sinabi ng Security Service ng kabayanihan ng mga Ukrainian defenders na makipaglaban sa mga mananakop sa Kharkiv region ay naging dahilan upang mademoralisa ang mga Russians.
Sinabi din nito na mga Russian forces ay kasalukuyang nagpapanik at nagsisisi na sila ay pumunta sa Ukraine upang makipaglaban at ito ay napatunayan dahil sa bagong inilabas na mga pag-uusap sa telepono ng mga Russians na na-intercept umano ng mga Ukrainians. Samantala, ang Twitter account ng isang Canadian-Ukrainian volunteer na kung saan inilarawan ang kanilang grupo bilang isang four-man team na nakikipaglaban sa Kherson region ay nagsabi na isang kalahating platoon ng mga Russian na sundalo ang tumakas mula sa battlefield malapit sa Kherson. Sinabi nito na 15 mga Russian servicemen ang tumakas sa Rybalche Village na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Kherson dahil ayaw na nilang makipaglaban at takot din silang mamatay.